Well, it's official, ito nga si Paul George ay umalis na sa LA Clippers, lumipat nga dito sa Philadelphia 76ers. Ayon sa balita ni Adrian Wojnarowski, free agent Paul George has agreed on a 4-year, 212 million maximum contract with the Philadelphia 76ers. And well, definitely a bittersweet moment. Bitter para nga sa mga LA Clippers fans sa Clippers team nang dahil they lose Paul George for nothing. Iniwan lang sila ni Paul George. At para naman sa Sixers, a sweet time nang dahil nakuha nila si Paul George for nothing. Talagang sinign nga lang nila sa free agency. And well, ilang beses na nga rin talagang nahuli itong si Paul George. Nagsisinungaling, mga idol. Sinasabi niya na gusto niyang magstay sa isang NBA team. And then at the end ay niloloko lang niya sila at umaalis nga. At ngayon ay definitely nasa tough spot itong ang LA Clippers lang dahil ano na ang mangyayari sa duo sana neto ni Kawhi Leonard pati na rin ni Paul George. Wala na ngayon si PG, si Kawhi na lang, pati na rin si James Harden. And let's see kung ano ang kanilang magiging next move, kung sila ba'y patuloy pang magko-compete para sa title or magre-reset na nga rin sila tungo sa rebuild. Pero anyways, pag-usapan natin ang fit ni Paul George para nga dito sa 76ers. Well, maraming ang sinasabi ang fans na hindi nga daw magandang kombinasyon etong si Joel Embiid pati na rin si PG-13 nang dahil mga injury prone players nga daw. Pero kapag nga daw sila ay healthy, abay talaga namang monster trio ito nga meron ng Sixers. Si Tyrese Maxey na up and coming at nakita natin neto nakaraang playoffs na talaga namang halimaw. And then itong si PG-13 sa small forward at itong si Joel Embiid sa kanilang ang center position. So on paper, mga idol, ay talaga namang very dangerous ang lineup ngayon, ang starting five netong Sixers, at siguradong kaya na nilang tapatan ng NBA champs na Boston Celtics. Pero yan pa lang naman ay on paper. Atin pang aabangan ang kanilang fit talaga sa paglalaro. Pero I think alam naman na natin ito ngang maidadala ni Paul George dito nga sa Sixers team. Opensa pati na rin sa depensa. At hindi lang yan basta-bastang opensa, mga idol, pati na rin depensa. Abay elite two-way player itong si PG-13. Kaya naman yung mga kakulangan ng Sixers last year, lalo na neto sa playoffs, mga idol, lack of offensive weapon, abay napunan na nga ngayong free agency. And definitely super excited na itong ang mga Sixers fans na mapanood nga itong si PG-13 sa Sixers uniform. And definitely they are one of the top teams in the NBA, if not the top team, lalo na nga daw dito sa Eastern Conference. And I think ang tanging downside lamang dito sa signing na ito ay yung amount nga ng kontrata. Nang dahil si Paul George, mga idol, ay medyo may edad na nga rin, 34 years old, tapos injury prone pa. Kaya naman a big gamble din ito para nga sa Sixers at sa kanilang future. Pero let's see na lang, mga idol, dahil definitely kung healthy si PG, abay talaga namang napakalakas neto nga ang Sixers team. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa signing na ito? Komento nyo lamang inyong mga opinion.